Kalingaprab po nandito sa Lighthouse.
Ayan, thank you po kay Ate Laura Berakit. Talagang solid since simula pa lang kami po.
Mm-mm.
Lalo si Kuya Bal, andyan na po siya.
Mm-mm.
Supportahan niyo po si Ate Laura. Ayan, napakabait po.
And Karakit Official.
Palaging may pasalubong kay Kuya Bal sa amin.
Oo.
Napakabait po, Ate Laura.
Thank you, Kalingaprab.
Thank you po. God bless po everyone.
Po sa inyo lahat. Yan po at uh, yun nga po no, sa lahat-lahat po. Uh, suportahan po natin no, uh, Laura Emberakit Official. Ano po, isa po yung uh, sa hindi po nakakaalam, sa hindi po nakakaalam ha. Ang subscriber ko po noon ay seven hundred plus pa lamang. Siya na po ang isa ko naging gabay. Kaya suportahan po natin. Walang ibang hangad kundi makatulong sa ating mga kababayan na masigit na nangangailangan. Laura Emberakit Official, mga kababayan, mga kalingap. Ito po.
Thank you po. Kalingap, nandito na kami. Nandito po ako sa Kapabundukan. Kasama si Kuya Andy na po naglalaro sa dito po sa labas. May nakita tayo si Kuya Andy Kayakap Vlogs. Grabe po, oh. Yung score na po.
Pababa. Oh, may masunog ang bundok. Grabe po dito, no? Bundukan po yung mga bahay dito. Ito pong inuman nila, oh. Galing po yan sa Bukana po.
Bukal, bukal po ito.
Bukal, oh, galing po sa Bukal. Dito pala ang kuhanan ng inumin. Ayan, may nakita pa ko isang nanay. Habang inaantay ko po si Kuya Andy, ayan. Wow, ang galing naman. Ganun pala yon.
Opo, ganito po yan.
Mm.
Taga Purok Uno pa ako.
Ah, Purok Uno po kayo? Oh, dumayo pa po kayo?
Dito kami nakikita sa Purok Dos. Oo.
Mm. Ano pong pangalan nyo, Nay?
Inuman lang mga po. Po.
Ano pangalan nyo?
Sandra po.
Ah, Sandra. Mm. Dumadayo pa pala dito para mag-igib.
Malayo pa po ang ini, ano ay, ang inuman namin ay wala doon sa amin.
Oh, dito po kayo dumadayo.
Oo.
So, yung ano, mga ten minutes, twenty minutes po ang pagitan?
Ang nilalakad ko yata po yung mga ten minutes.
Oh, ten minutes po. Dito po sila.
Kasi po ang bahay ko ay medyo ano ay malayo pa rin sa kalsada.
Mm. Ah, malayo pa din po sa kalsada.
Oo, mga oh.
Tapos ito lang po dala niyong tubig. Oh, mahirap pala ang tubig dito. Ano? Oh, mga...
Yung tubig pong pandagsaw, meron naman. Kaya lang, yung inuman, dito kami talaga.
Oo, pero yung pang-inom dito po talaga. Oh, yan po sila mga kalingap. Mm.
Malinis po talaga yan.
Oh, galing.
Kahit po na ano yan, na matindi ang grabe ang ulan.
Mm.
Pag nag, nagigig ka po dyan, wala yung kaputik-putik.
Walang kaputik-putik. Mm, ganun po pala yun.
Talaga. Sarap ang tubig yan.
Oh, masarap. Mm. Wala akong dalang ano, sana nagdala ko para sample ko sa mga viewers eh, oh.
Oo. Ay siya po, masarap po yan.
Ayan. Mm-mm.
Malamig pati.
Oh, malamig, parang may yelo daw po mga kalingap. Ayan, may nag-iigib po. Mm.
Yan po ang inuman namin dito.
Mm-mm.
Purok una, purok dos.
Yan talagang inom. Purok uno tsaka purok dos. Ano pong ano to lugar?
Anakawan po.
Ah?
Anakawan.
Anapawan po, oh. Meron kasi kami binablog yan. Yung bata. Ang linaw po, no? Ang linaw ng tubig, oo.
Malinaw po yan, oh. Linaw ng tubig.
Mm, ang linaw, oh. Galing po sa bukal.
Bukal.
Ayan.
Kahit grabe ang ulan yan, wala man lamang po.
Mm-mm. Makikita po kayo sa YouTube channel ko po. Ito, oh. Pag uh, in-upload ko po ito.
YouTube.
Mm-mm. Ayan, dyan pala yung ano. Ang linaw-linaw po, ano?
Oh.
Mm.
Kaya kahit medyo malayo, nagtsatsaga kami dito, hindi na kami bibili ng mineral.
Opo, mahal pong miniran, no? Lalo't walang trabaho to, ano, saan ka bibili po, ano?
Ay, oh. Po.
Mm. So, ilan po yung anak ninyo?
Ah, ano po ang anak ko po ay lima.
Ah, lima. Ay, kokonti.
Ano Nga po, puro lalaki.
<laughs> <laughs> Kulang pa na isa para, ano, ah, anim. Mm, kala.
Apat nga lang po sana, naghabol naman ako ng isa.
Ah.
Ay, lalaki pa rin naman.
Ah, lalaki? Oh, naghanap pa yun ng babae.
Babae sana.
Sana po. Mm.
Ay, kaso ay wala naman. Ay, tigil na tayo at mahirap ang buhay.
Mm. Mahirap ano? Mm, mahirap ang buhay talaga. Mm. O sige po, baka malayo pa po yung ano, yung pupuntahan ninyo. Sino po magbubuhat niyan? Mm. Dito pa lang ano na.
Yung anak ko po kaya hindi ko na pinag, ano, pinagtatrabaho yung grade five ko at ano yun, may anemia.
Ah, may anemia po.
Dalawang taon na ako ito na hindi bibili ng vitamins ay, kaya iniingat-ingatan ko din.
Mm. Mm, magkano naman po yung vitamins niya?
Ay, yung Perlin po ay ano, three hundred sixty-five.
Ah.
Tapos yung Celine, nasa one hundred fifty din.
Mm. Mm. Buti po, ah, saan banda yung bahay niyo? Dito po o doon?
Yan po.
Ah, dito pa po. Ah, dito daw ang ano, paano. Nilalakad lang po ni nanay.
Lalakad lang.
So, lima yung anak niya.
Pagkain nga po napunta kami ng, ano, ng barangay hall. O, tapos school, nilalakad ko lang.
Ah, nilalakad lang po ito. Mm.
Yung mga estudyante po nila, ano, nasa kaya't mayroong mga po nangunguha.
Oo, oo. May nangunguha ng mga bata ngayon, no? Kaya yung mga magulang po talaga isa ingatan ng mga anak.
Oo.
Na nag-ano na naman po. Dati wala na yan eh.
Opo. Ay ngayon po meron naman, kaya sakay na lang sila.
Mm. Sakay na lang, ano.
Lumalakad.
Mm.
Ano lang naman po ang pamasahe? Ano na yun, magastos din kasi limang piso sa umaga, mabalik ng tanghali, limang, limang piso ulit.
Mm. Mm. Mm.
Tapos ma babalik na naman ulit, limang piso.
Mm.
Bali, twenty pesos, masahe na.
Mm.
Ano pa lang yun, estudyante pa lang yun ng elementary. Ay kung high school pa.
Mm. Mm.
Kaya, ay kung ang estudyante mo ay apat, ah grabe. Saan mo nakuput-kutin yun?
Opo, masahirap ng buhay ngayon, lalo't wala kang trabaho po. Mm.
Ay ako po naman ay nag, ano, nagsa-sideline ako ng bulak na handicraft.
Mm. Mm. Mm.
Pero kahit paano po ay, ano, konti lang din naman ako kuha.
Mm.
Siyempre sa simula ang umaga yan, matrabaho ka hanggang tanghali ka niyan.
Mm. Ayan po, kumuha po si ate ng kanyang tubig na pang-inumin dyan sa bukal.
Okay.
Dyan po talaga sila kumukuha daw.
Lahat po kami, purok uno at purok dos.
Lah, Purok uno tsaka Purok dos, dyan sila kumukuha sa galing po ng Bukana. Masarap po yan kasi dati po nung year of uh, nineteen eighty-seven, eighty-eight, nasa Camarines North, uh, Sur. Noon, dyan, ganyan din po yung iniinom namin dati. Mm.
Para pong katulad sa bundok, doon sa amin sa bundok, bukal lang ganyan.
Opo. Mm. Mm-mm.
Mabuti nga po't may bukal dito, ay di marami ang nakikinabang.
Opo. Di ba? At least hindi na po sila magmi-mineral. Kasi ang linis-linis po talaga, no?
Grabe, puting-puti baga po. Ay grabe ang ulan lagi dito sa amin.
Mm, kaya nga.
Ay, talaga. Kaya kahit medyo malayo, sasakripisyo ka ng inumin lang naman.
Mm-mm. Mm.
Yun namang pang, ano,
Opo, tapos na sila. Hindi pa kukunin yung bigas. Oo. O, sige po. Salamat po ha.
S Beats exclusive.
Palaging nandyan at palagi kang tutulungan. Ano mang pagsubok, lahat kakayanin dahil kasama mo sila. Hindi ka iiwan, di papabayaan, ganyan sila kung magmahal. Ayan si Ate Merly at Ate Laura.
Sila yung tao na laging maaasahan at palagi lang nandyan kapag ikay nahihirapan. Ng pagtulong nila ay wala ring sinisino. Ang hangarin nila ay magpasaya ng mga tao. Ganyan sila kung magmahal ng kababayan. Ayaw nilang makitang may taong nahihirapan. Yung mga katulad nyo ang dapat tinutularan. May malasakit at hindi kayo pababayaan. Salamat sa lahat, Ate Merly, Ate Laura, dahil binigyan nyo sila ng pag-asa. Kahit kailanman di naghangad ng kapalit. Nakita yon ni Lord, siya na bahalang magbalik. Hiling naming lahat, sana di kayo magbago. Tuloy nyo lang pagtulong sa gipit ng mga tao. Mundo nilang madilim, kayo ang nagpaliwanag at kayo din dahilan kaya sila ay napanatag.
Palaging nandyan at palagi kang tutulungan. Ano mang pagsubok, lahat kakayanin dahil kasama mo sila. Hindi ka iiwan, di papabayaan, ganyan sila kung magmahal. Ayan si Ate Merly at Ate Laura.
Kayo ang ginawang instrumento ng itaas. Mga nanghihinang loob nila, kayo nagpalakas. Maraming humahanga sa pinapakita nyo. Ayan ang dahilan kung ba't mahal namin kayo. Sana di kayo magsawa na sila itulungan. Mga lola at lolo at mga kabataan. Nakatingin lang si Ama at laging gumagabay. Tutulungan din kayo makarating sa tagumpay. At maraming malungkot na tao ang napangiti. At kayo din nag-alis ng kanilang pighati. Mga buhay nila, kayo ang nagpakulay. Kayo din ang dahilan kung ba't sila naging matibay. Salamat dahil may katulad nyo. Isa kayo sa mga vlogger na iniidolo. Malalambot ang puso at mabilis maawa. At nagbibigay palagi sila sa atin ng biyaya.
Palaging nandyan at palagi kang tutulungan. Ano mang pagsubok, lahat kakayanin dahil kasama mo sila. Hindi ka iiwan, di papabayaan, ganyan sila kung magmahal. Ayan si Ate Merly at Ate Laura.